Good morning, good morning mga kabayan. Ano? So dumating na yung parcel natin. Ano? Yan, flex lang natin to dahil maraming advertisement na ganito. F2R engine treatment. So dumating na yon. Yan, in-order natin to sa Lazada. Yan. So, F2R. Yan, unboxing natin to dahil subukan natin to dito sa ating sasakyan, ano? Yung sasakyan nating adventure. Mausok talaga yun. So kailangan ng 9 years na siya, kailangan na natin lagyan ng oil treatment. Maganda raw ito sa mga mauusok na sasakyan gaya ng adventure. So subukan natin to. So talagang effective ba? Effective ba talaga itong F2R? Mahirap i-unbox dahil kapit na kapit. Ipapakita ko sa inyo kung talagang totoo ba na effective itong F2R engine treatment. Dahil yung kabayo ko doon na adventure, mausok. Eh, nakita natin tong advertisement sa ano na maganda daw to, effective daw to sa mga mausok na sasakyan kagaya ng adventure. Yan, mawawala yung usok, yung engine treatment to, no? Eh, unbox natin. Yan. Hirap buksan. Balot na balot talaga. Yan, ang ganda ng pagkakabalot. Yan. F2R engine treatment. So, frictionless fuel saver. Talagang malakas na kumain ng gasolina, diesel yung sasakyan natin. At saka mausok pati. Lalong-lalo na pag adventure. Pag hindi gumana yung EGR niya, talagang ang usok, talagang itim na itim. Pero ito, maganda raw ito dahil power up engine performance. So kasya lang ito, no? Kasya lang ito sa isang 5 liters na ano, na engine oil. So 250 ml ang kailangan natin. So ito mga kabayan, susubukan natin to dahil maganda raw ito, mawawala yung usok at saka makakasave ng gasolina. So ito, subukan natin tong F2R, may sticker pa. Nabibili natin to sa halagang 550. No? Pre-delivery na yung shipment niya, libre na. So try natin to mga kabayan, ano? Papakita natin to. Flex natin to sa iba nating mga motorista, sa mga ka-admin natin. Tingnan natin to. Di ba, DTI ano pa, approve. Yan, quality, ano pa mga ano dito. Yan. Tara.
Ren. Revolution ra gud og kining abot diya sa 2.5. Nga, tuloy-tuloy gyud siya, ayaw pa na. Nyara, nyara. Gidaw. Nyara, nyara, nyara. Yan, sobrang usok mga kabayan, ano? Yan, sobrang usok. Yan, subukan natin to, no? Papakita natin. Nyara. Saan natin to? Revolution na tayo isa. Up! Katya! Yan mga kabayan. Buksan natin to. Tapos, ito yung lalagay natin. Papakita natin para okay, mga kabayan, ito F2R. Subukan natin to kung maganda ba talaga ito. O wala pa talaga yung usok. Ito. Okay. Yan. I-shake na natin, ano? Shake natin ulit. Para ano talaga. Yan. Wala po. Yan. Parang 250 ml lang sa isang kasya sa adventure na makina. Kasi mga lalagay nito isang 5 liters in up. So kasya lang siya. Ano? Tapos paandarin natin. Yan. Wala na. Okay. Yan mga kabayan, ano? Subukan natin kung paandarin to. Kung mawawala ba talaga yung usok. Yan. Rin, subukan natin. Andar ko ng trapo rin. Garen, start trend. Yan, start natin mga kabayan. Yun. Ngayon, panuhin muna natin konti. Pamix muna natin ng konti. Tapos titingnan natin sa likuran kung mausok pa ba. Mix muna natin, saka natin revolution. Tawd sa unya pag ingon ako revolution, revolution na para ganina kung aso ba, tingnan natin. Yan. Dahil hinay-hinay daw kuan.
Tontori sa para ma-mix siya. Yan.
2,000 years later.
Up! Pila abot niya? Tres. Revolution daw og 3. Usab. Sige daw. Tingnan natin. Wala nga oh. Di kagaya kanina. Up! Para. Tres ya. Tres ang imong kuan. Asa ko to? Da revolution daw. Up. 3.5 daw niya. Wala na bitay ko ano, wala nang usok. Yan, 3.5. Up. Up. 3 lang daw. Up. Yan mga kabayan, ano, effective. Mawala yung usok. Hindi kagaya kanina na dose pa lang 2.5 mausok na. Kita naman natin kanina kaano kausok. Ngayon, tres lang daw, tres lang. Okay. Up. Otorisa. Yan, pinatay natin. Tapos start natin uli. Kasi pag na-start to, pag umpisa pa lang na-start, mausok kasi. Sige daw, start daw usab. Ah, wala na yun. Sige daw. Wala na. Ila? Tres? Okay na. Okay na rin. Patya rin. Ayos, effective. Oh, patya. Ha? Ay lang, patya. Ay, mulakaw na mi. Ay, yung anak ko na yun. Pinasis ko siya, no? Ayos. Yan. Effective talaga itong ano.
Yan. Okay, okay. Yung F2R na ito. Kasi mausok sa kalsada. Ito yung sinasabi kong solenoid o EGR. Pag hindi na function to, mausok. Pero ito gumagana pa rin ito, no? Wala problema ito. Gumagana. Kahit na gumagana ito, eh, pag ganitong makina, mausok talaga. Kahit na bago pa ito noon, eh, mayroon talaga lumalabas na usok. Ito mainit sa mata to sa mga nanguhuli ng ano, no? Nanguhuli ng mga na mauusok na sasakyan. At ako ay nahuli na rin isang beses, na tsimpuhan. Eh, na para tayo tapos sa pag-testing ng emission, eh, hindi ko alam na binumba nila ng malakas. Eh, dapat 2.5 lang. Binumba nila ng malakas kaya lumabas yung usok. Eh, ngayon nilagyan natin para makakabawas ng usok. Kaya 550 lang ito, no? Mura lang. At saka nakita naman natin na medyo nawawala yung usok. At saka obserbahan pa rin natin kung talagang nakakalis ba talaga siya ng consumption ng diesel. Tingnan natin.